Ako ng mga araw na yun. Ano, mga araw na yun, yung pamilya ko, buhay pa, natutulog sila eh. Tapos, nung pagising namin ng umaga, nagpaalam ako na pumunta sa laot. Pero hindi naman masyado malakas ang ulan. Medyo maambon-ambon lang dito. Ngayon, pagdating ko doon, kasama ko ng pamangkin ko, ginising ako sa bahay. Ang sabi ko, anong oras daw kayo papalaot? Sabi ko, pakakain ko na. Nung pagkatapos ng kumain, magkasama na kami, pupunta na kami sa laot. Pagdating namin sa laot, para tingnan yung pala isda namin. Wala. Wala na kaming inaasahan na meron pang isda na natitira. Hindi namin kaya. Bumalik kami papunta rito. Pumunta pa ako sa asawa ko, nakita ko pa. Nandun pa sila. Sinabi ko na wala tayong aasahan na mapamasahe pauwi nito 28 dahil wala na tayong, wala na isda. Sabi ko ganun, wash out na. Para siyang nalungkot, sabi ko sa mga bata, "Dito lang kayo. Matulog na lang kayo dito, huwag kayo lalabas, baka umulan, kidlatan kayo, at baka mamaya magkatrangkaso kayo." Ngayon, yung misis ko nandun lang, nakahiga lang siya habang pinabibreastfeed yung anak namin na 2 buwang gulang. Pagkatapos nun, bumaba ako, sabi ko sa pamangkin ko, siyang kay Elmer, sabi ko, "Elmer, tara, palaot tayo. Tulungan mo kami kasi yung kids natin, wala na, wala na doon. Baliktad na," sabi ko, "wash out na, hindi namin kaya." Nagmamadali, yung anak niya, naghahabol pa sa kanya, hindi naman po pwede dahil manaka-naka ang ulan. Pagdating namin doon sa laot, kami lang tatlo, nagpunta kami doon, mga bandang alas 10 na. Pagbalik namin dito, mga bandang alas 12, di okay na. Mga bandang alas 12, pagdating namin dyan sa tabi, may rumagasa na. Hindi namin pinansin, nasa tubig pa kami. Pagdating ng mga bandang ala 1, rumagasa uli. Pinabayaan namin doon sa may kabila, nagragasa. Tapos may sabi sa amin na, "Oh, yung mga sasakyan niyo sa ano, sa taas, lubog na." Akala namin sasakyan talagang sa taas dito eh, ano, mataas dito eh, kasi mataas naman sa lugar sa ano namin. Ngayon, ang nangyari, pagdating namin ng kalsada, yun doon talaga sa kalsada, talagang wala na talaga, ano na, wash out na talaga. Mga ano, lubog na, sasakyan, motor. Pagkatapos ngayon, nakita ng pamangkin ko, may kumakaway sa kanya yung kumpare niya. "Bilis, bakit? Yung ano niyo, bahay niyo, gumuho." Takbo kami, papunta dito. Pagkatapos na yung tumakbo, nakita niya yung anak niyang dalawa. Sabi niya, "Nasaan na yung mama mo?" "Wala na, tabunan na." Tapos dali-dali kami tumakbo. Ako naman, sabi ko na, ibig sabihin, sabi niya, "Tara to, yung bahay natin, naguho na, natabunan na daw, may nagulungan." Takbo kami. Pagdating namin dito, nakita nga namin ang itsura, puro ano na, puro putik na yung hinuhukay namin, gumulong ulit. Pagkagulong ulit, kami, sabay takbo kami, hindi na kami bumalik. Kasalubong ko ngayon yung bayaw ko doon. Tapos sinabi niya na huhukayin daw namin yung kapatid niya, pero hindi na, sabi ko, huli na ang lahat, baka kami ay mapadamay. Ngayon, nag-evacuation kami, diretso kami doon. Kinabukasan pa namin nakuha ngayon yung mga pamilya namin.
Tapos nakuha namin, isa-isa sila, hanggang sa awa naman ng Diyos, ayun, naipalibing namin kanina lang. Iko po na babae, 8 taon, tapos sumunod 5 taon, tapos sumunod 4 na taon, sumunod 2 taon at 2 buwan. Yun po ang mga edad ng aking mga anak. Kaya ngayon, dahil hindi ko matanggap ang mga pangyayari, at pilit ko mang ipikit ang aking mga mata, masakit pa rin ang nangyari sa akin. Dahil kapag naaalala ko kung anong nangyari sa aking pamilya, talagang napakasakit. Kaya kailangan ko muna lisanin ang lugar na ito dahil hindi ko matanggap. Ngunit kailangan. Kaya sana sa mga ganito na ang lugar ay malapit sa mga ganitong landslide, kinakailangan nila pag mga panahon na medyo naulan, kailangan na nilang lumikas dahil mahirap na baka matulad sa akin na paggising, pagbalik, wala na ang kanilang pamilya.